Magandang umaga! Ako po ay si Ramon Arnold I. Naive. Gagawa ako ng dried mango, isang paraan na makagawa ng pag-iimbak ng mangga. Una, hugasan ang kamay, i-prepare ang ingredients: mangga, asin, at asukal. Una, ilagay lahat na asin. Ilagay din ang asukar. I-mix lahat pag nalagay na, mix well para makover ang lahat.
Sige, mix well mo. Para malagyan lahat ng
asukar at ng asin.
Okay.
And then, ilalagay dito sa lalagyan. Paisa-isa para hindi mahulog lahat dito sa table. Tada! At bilad sa araw. Hintayin na hanggang mag-dry.